Gerald Anderson, nagsalita na tungkol sa balibalitang nagkakamabutihan na sila ni Sarah Geronimo.
Opo, ah, yun, yun, yun po yung importante po sa amin. Um, magsa-start na po kami ng bagong movie. Yeah.
Wala mang kinumpirma ang kapamilya Hunk kaugnay sa isyong ito, kinumpirma naman kamakailan ng Pop Princess na pwede na siyang tumanggap ng mga manliligaw ngayon.
Yeah, tignan natin. Ah, alam, you know, ah, hindi naman, hindi ko naman sinasara yung mga doors. Pero sa ngayon, uh, syempre, importante po yung mas makilala ko siya, mas makilala niya ako.
Samantala, tatlong kapamilya stars naman ngayon ang leading men ng kanyang dating ka-love team na si Kim Chiu sa kanyang bagong teleserye.
Ah, syempre, nakakamiss din si Kim ang katrabaho, but ah, sa ngayon, ito po yung kailangan namin dalawa. Ma- mananatili kami magkaibigan talaga.
Sa paghiwalay nila Kim at Gerald bilang love team, ay naging hati naman ang opinyon ng kanilang mga tagahanga at taga-suporta. Ito rin daw ang dahilan kung bakit kabado ang dati niyang katambal.
Oh, syempre, ganoon din po sa akin. Ah, nag-start na po yung bagong soap ko. So, well, nag-start na kami mag-taping. Ah, syempre, syempre po, ah, ganoon talaga eh. Um, sanay kami sa magkasama kami lagi sa mga soap. So, ito po yung first time na magkahiwalay kami.
Okay, he's about to start shooting a movie with Sarah Geronimo under Star Cinema.
Yes.
So I'm sure inaabangan ng mga fans.
At, di, at, at di ba si Gerald nagbigay ng uh, kotse kay Sarah Geronimo?
Yung pink.
As
Ay, hindi.
Did he really?
a, yes, yeah.
Di ba kay Kim din?
From kay Kim. Kay Kim also kay Sarah yata din, di ba?
Wow, si Gerald
Yeah.
Ibang kulay naman.
pala. Oh, mas, masarap maging leading man, ha? Lahat ng mga leading lady binibigyan ng kotse.
Oo, oo, galante.
Alam mo, I, I even know a story of one time na parang may pinaporma siya na babae, tapos bumili siya ng watch for a some girl. Eh sabi ng girl, wow, ang ganda naman ng watch na yan.
Mhm.
I don't have one of those. Binigay na lang sa girl. Yan ang style niya.
Binigay. So, ibang-iba siya sa ibang mga young stars na kuripot.
Yeah. Yan yung style niya. <laughs> Okay.
Okay.
Eh, marami namang racket eh. Marami pambili.
At di ba sinabi rin ni Boyet de Leon sa mga young stars ngayon, isa si Gerald sa may X Factor.
Mm, totoo
Yeah.
Right?
naman.
Okay.
And he's doing Budoy now.
What's Budoy?
Sa, it's a new series sa, sa
Sa A B S.
A B S.
Kapamilya, yeah.
Okay.
Okay.